Hello po. Ah, ito po si Pops Tony. Papakita ko po sa inyo ang kung paano gumawa ng tubo. Ito pong ginagawang tubo na ito ay maliit lang po siya. Kaya maliit lang po ang kanyang materyales. Ayan po. Yan po ay yung simula kung paano gawin ang isang tubing. Ah, ang sukat po ng tubing na ito ay medya lang po. Round po siya, round. Iniipon po siya dyan. Yan, yan, yan. Yan po. Yan, dyan po siya iniipon. Tapos po, para po hindi maputol yung paggawa ng tubo, dire-diretso lang po yan hanggang sa mag-stack po ng marami dyan. Yan. Tapos po, yung nanggagaya naman, naman po doon, didiretso na po yan sa forming. Yan. Ito po, is makina. Yan. Pagdaan po dyan yan, may cutting oil po yan. Ah, um, dire-diretso lang po. Tapos, nabibilog na po yan. O, dito po sa banda rito, yan, ito po. Ito, ito po, yan. Hinihinang na po yan. Yan, hinang na po yan. Paglampas po dito sa maawa, nagbabaga na yan, tubo na po yan. Tapos po, yan, pag, pag po lumabas na dun sa pagiging mainit na yan, ah, ito po, ito po, ito, control, control po yan. Daraan na po yan sa cutting oil. Pagdaan po ng cutting oil yan, dito po malamig na yan. Ito na po, dito na po yung sinasizing yan. Dito na po kinukuha ang sukat niya kung gaano siya kalaki, kung gaano siya kahaba. Ito po. Ito naman po ang adjuster. Ito po ang nagbibigay ng sukat kung gaano kahaba ang gusto mong putol. Papunta po doon sa automatic cutter. Yan. Sinusukat po niya yan. Ngayon po, pagdating sa automatic cutter, puputulin na po niyan kung anong sukat po yung ibinigay ng adjuster. Yan. Mabilis po yan pagka talagang malaki, medyo malaking tubo ang ginagawa. Yan po. Yan po, yan po tumatakbo na na yan. Tu, ano na po yan? Good na po yan. Materi, ano na po talaga yan. Produkto na po talaga yan. Media tubing po ang tawag namin dyan. O, pag bagsak naman po dyan sa ano na yan, sa pagbag, eh, paggulong na po yan, may tao nang nagtatrabaho. Marami pong salamat.